Ngayon po ay magluluto tayo ng nilagang pata. Palalambutin. Nilagyan muna natin ng tubig at saka yung pata na hiwa-hiwa na. Tapos, tapos, isabay na po natin ang munggo. Nilagang pata, Pili, Bisaya style. <laughs> Isab- isabay na yung munggo kasi ang munggo matigas din. Masarap ito kasi malamig yung panahon. Ayun, kumukulo-kulo na po siya. Ganyan na po.
Bumuka na yung munggo.
Medyo ano na siya, yung lumalaki na. Tumataba na yung buto-buto.
Ano sa mga
Yan. Ganyan na po siya. Ano, ano na?
Oh, ayun na, ito na.
Mal, mal, ano na pala, pero yung baboy niya, matigas pa. Ay, ihanda natin ang mga spices, ang yung asin.
Kasi ano pa?
Lagyan natin ang asin.
Ano pa? Sibuyas.
Oh.
Bawang.
Oh. Lalagyan, ah, gano'n kay kadaming asin?
Huwag mo nang ano. Kasi ano, nilagyan na ng konti lang ah, kasi titigas pagka tigas ang karne pag marami ka nang nilagay.
Nilagyan mo na? Ah, okay. Tapos lalagyan natin, timplahan na natin ng asin.
Paminta.
Ano yung munggo natin kasi parang bago lang siya ba? Hindi nang hindi natagalan sa tindahan. Yung nag-ano na siya. Pero kaya lang yung baboy natin medyo matigas pa. Yan, medyo lumambot na siya. Ilalagay natin yung bawang. Tapos, kamatis. Lagyan ng luya. Halu-haluin. Tigas pa rin yung baboy. Hindi pala bata pa yung baboy. Medyo matigas yung ating baboy. Yung munggo ay na ano na.
Kulo-kulo! Ang ating sibuyas. Baliktad ata, sibuyas, kamatis. Ah, pwede na yan.
Di ah, tama yan. Sabi ko lang.
<laughs> Basta maluto. Nandyan lahat, kumpleto. Tigas pa yung baboy. So, antayin na lang natin na lumambot. Oh. At kasi kumpleto na siya. Oh, takpan na natin.
Anong oras na?
Ang oras, wala di makita ang oras ko dito. Tingnan ko lang. Alas dose.
Oh, wala pa naman siguro.
Pabayaan na lang natin siya ng ganyan. Hindi natin buksan ng buksan para mas mabilis na lumambot yung karne. Transparent naman yung ating takip. So, silip-silipin na lang natin sa takip. Ah, tikman na natin kung malambot na nga. Parang hindi pa na ano yung... Oh, malambot na yun. Oh.
Kulang?
At luto na siya. Ito na yun. Ang sarap. Mm. Sarap sana ito kung bitsuela.
No, kasi malapot.
Kumalapot. Oh, may, may namimigay ng ulam.
Hindi ko narinig niya.
Walang munggo. Ito na siya.
Nasa ilalim siguro.
At yan na po. Lunch na tayo.